Pag nag-convert kayo ng ganitong mags ay hindi talaga siya one hundred percent plug and play. So sa mga nagpaplano dyan na mag-convert ng pang R F X na mags dito sa ating Rusi Flash na V one, panoorin itong buong video kasi i-guide ko kayo kung ano yung mga gagawin ninyo pag nag-convert kayo. Ayan, and yung kanyang kulay is nagko-complement din sa white and black. So hindi siya plain and dull tingnan. So ang pinaka-importante talaga at medyo nakaka-stress na portion ng ating ginawang conversion is itong rear mag. So hindi naman talaga siya totally na mahirap, pero hindi lang talaga siya one hundred percent plug and play, which is yun yung in-expect ko kasi halos magkaparehas lang sila ng swing arm. So hindi ko na-anticipate na magkaiba pala play. So ito yung mga ginawa namin para sumentro siya ng kaunti kasi itong mags natin ngayon ay hindi talaga siya one hundred percent na nasa center, nakasentro. Parang ano lang siya, ah, fifty-five to forty-five, fifty-five yung ano doon and forty-five lang dito. So itong gulong natin medyo nakadikit siya dito ngayon compare doon sa left side. Pero goods lang yon, okay naman yung handling, wala namang difference. Ano lang, maselan kasi ako kaya napapansin ko yung mga ganon. Pero anyway, ito yung mga ginawa namin sa shop. Ayan, ito, naglagay kami ng isang spacer dyan. Yan lang yung nilagay namin na spacer at wala nang iba. So kung mapapansin natin dito, yung ating axle is malaki yung nakausli kasi kailangan pa ito ng marami pang spacer. So dito tayo kasi dito yung pinaka-importante. So yan yung guide. So nagsuggest ako na maglagay ng maraming spacer, pero sabi ng mekaniko, pag naglagay ng maraming spacer, itong disc na to ay tutulak siya papunta sa left. So ang mangyayari, palagi siyang nakadikit dito sa brake pad na to. So ang mangyayari, hindi na siya mag-free wheel kasi palaging nakadikit, and tama naman yung sinabi niya, and mas delikado pa yung sinuggest ko kasi pag palaging nakidikit yung rotor disc, umiinit yung ating rotor disc and hindi kakapit yung brake. So tama yung sinabi niya na wag natin gagawin yun kasi palaging nakadikit yung rotor disc sa brake pad. So wag na kayo maglagay dito ng spacer. So ang gagawin nyo is dito kayo maglalagay ng spacer sa holder ng ating caliper. Kasi pag naglagay kayo dito ng spacer, automatic na yung holder magmo-move siya papuntang left kasi nag-add kayo ng spacer. So sasabay din yung caliper natin. So hindi siya didikit dito sa ating brake pad, yung ating rotor disc. Pero huwag kayong masyadong maglagay ng maraming spacer pag hindi nyo minodify yung or hindi nyo pinataasan yung ating guide kasi mahuhulog tong ating caliper holder, and pag nahulog to, pwedeng mag-lock yung caliper natin, mga brakes, and madisgrasya pa tayo. So ang gagawin nyo lang, tatansyahan, tatansyahin nyo lang yung guide na hindi siya, I mean, tatansyahin nyo lang yung holder ng ating caliper na hindi siya mahuhulog sa ating guide. Pero pag uh, kinulang talaga, pwede nyong ipamodify or padadagdagan yung guide para makapag-add kayo ng maraming spacer and baka kapag pa-machine shop kayo, ganon. So dito tayo maglalagay ng uh, bagong spacer para sumentro na talaga, para fifty fifty na yung sentro ng ating gulong dito sa ating uh, motor.
So baka nag-wonder kayo na baka hindi siya safe kasi hindi nakasentro yung kanyang gulong. Well, to answer that question, kaninang umaga is bumiyahe ako ng almost one hundred kilometer from Tacloban papunta dito sa lugar namin, and wala akong na-notice na kakaiba pagdating sa kanyang handling.
Dito tayo sa front. So dito sa front, wala kayong gagawing conversion dito. So salpak lang lahat. Yung bearings. Ay, nakalimutan ko pala guys, yung bearings ng ating stock na mags ay kasya lang sa pang R F X na mags. So dito bearings, salpak lang lahat, mga spacer. Ito is yung stock na speedometer ring natin kasi yung kasamang speedometer ring ng R F X na mags ay kulay black. So hindi ko gusto. And meron siyang kayod. So yun nga, nilipat ko dito, sinop ko yung speedometer ring. And itong ating rotor disc, which is maganda yung kanyang design. And ano siya, basta maganda yung kanyang design and unique siya, unique. So kasya lang lahat, wala kayong gagawin conversion dito sa harap, mga spacer. Basta pag kinabit nyo to, goods na lahat, wala na kayong ibang gagawin. So ayan, as you can see, maganda yung ating final output.